Okay, apologies for the background music, pero ito na ang Nissan Patrol. So, ito mga last units na lang to kasi nabalitaan niya nga naman na meron na tayong bagong Nissan Patrol na darating sa within this year. I don't know kung darating ba yun sa October 24, 5, 26, 7 yung PIMS event nila. But we're going to keep it as a secret first. So, ayan. So, ito yung unang sasalubong sa atin, yung V-shape na ating chrome grills. Tapos I really love the yung ginawa nila dito is meron tayong black piano grills. Really, really shiny to look at. Siyempre yung halo ng chrome and then yung black piano, it's spot on. Tapos syempre yung Nissan logos over here. Tapos yung 360-degree camera is also fitted. For me, if I am going to ask you, ay meron kasing version ng Nissan Patrol na wala itong mga parang na kasi nagmumukha siyang VIP look, yung extended version, but I prefer this one, itong nasa picture na yan. Yan. Okay, kung gusto niyo i-pause muna ko para yung makita niyo yung difference. But needless to say, ayan yung ayan naman yung mga sensors right on front. Ayan. Most likely yung ginagamit niyan is for the front mitigation collision. Tapos mga fog lights natin dito, yan, obviously this is LEDs. Yon, na-demo ko naman siya sa intro. And then, look at this massive na side mirrors housing. Yan. <laughs> And then, these are the LED repeaters. Another camera for the 360-degree camera. And syempre, dito naman sa gilid yung Nissan Patrol na logo. Then yung V8 logo right over there. Then, yung chrome handles natin. Yep, this is chrome handles. Wait a second. Ma'am, okay lang ba demo ko yung keyless entry? Keyless entry. Ayan. Yan. So, yan, binigay na sa akin ni ma'am yung susi ng Nissan Patrol. So, ganito lang siya. Take a note, guys. Lahat ata ng susi ay very, very similar na looking, no? Parang ganun din from the Nissan Kicks, the Nissan Navara, tapos Nissan Terra, and Nissan Almera. So, yan. Iisa lang naman ang design yan. Okay, so, para ma-demo sa inyo yung keyless entry, just tap this one, yun, block na siya. Kapag ka, so, hulaan ko lang, pag tinap natin dito, oh, so you have to press it.
Yun. Okay, nice. So, yeah, it's fine. <laughs> Hindi naman na kailangan magiging OC. So, yan, isosoli ko na yung susi. Baka mamaya may uwi ko. Ito na naman ang interior-wise ng vehicle. Pwede ko na simulan. So, ito na yung interior ng Nissan Patrol. Kasi ito yung very, very first time na magkakaroon ako ng review na actual na iniisa-isa ko. So, tulad nitong speed dials, yung tachometer tsaka yung speedometer itself. So, yan. Yan, ito yung mga ano natin, power adjusting seats. And syempre, naka-finish na siya into a brown, very, very delightful color spec. <laughs> So, ito, kunin natin grab handle and mapasok na ako sa inyo. Yan. So, ito yung loob ng Nissan Patrol. And guys, I am waiting para sa bagong-bagong release nitong Nissan Patrol. So, yan. Ito yung start-stop. Okay. Then, bubuhayin lang natin mga accessories. Yan. So, ipapasok ko na lang yung test drive video ko na ginawa ko nung way back May. Bibigyan. <laughs> At saka quiet siya. Hindi siya over.
Yes, and also yung response ng
Wow. Yep. Quiet yung V8 when it comes to rumbling. Grabe. Yan. Kung ako tatanungin nyo, nakakatakot ba siya i-drive? Kung malapad ba? Hindi. Pansin ko dito, hindi. Isipin nyo na lang yung kaninang Terra, extend mo lang ng onte. Ayun, masasanay na kayo dito eh. Hindi siya, well, I don't, hindi ko sinasabing, wala, ayoko ng full-size American na SUV. Ayan, yan yung blind spot. Nagsasabi sa akin may sasakyan dyan. Na, alam niya, na ang dali niyang mag-adjust yung calculations mo sa pagda-drive. Kung tatanungin niyo guys, bench seat po yung nasa likod. Okay lang yan, kahit hindi siya captain seats. Plush rin yung ano niyan, yung leather seats natin dyan. Tapos yan. Okay, yan, air conditioning is over here. Tapos yung napapansin ko, ang lapad ng katulad nito, itong screen. Tapos ang luwag sa sa feeling niya. Tapos may nararamdaman ko sa sa seats. Meron ditong air conditioning dito sa may seats for more added comfort. Siyempre kung sabihin natin matarik na matarik mo to pinarada, hindi matarik na sa araw. Ayun. Ayun na, ito siya, ito yung switch nun. So, huwag kayong tataranta. Yan. Tapos yung dual zone climate control. Actually, tri-zone climate control ang ano natin, air conditioning natin dito. Yan. Hindi siya lumalamig kasi hindi ko pa pin-start. Ay!
Sira ulo. <laughs> Ayan, eto, tapos meron pa tayong nagaganap na sunroof. Well, sunroof is just over here kasi di siya panoramic eh. But it's okay. Kung kumaway dyan, di okay lang. Tapos meron pa tayo ditong power adjusting sa steering wheel. Yan. Tapos may ito yung 7-inch ng instrument cluster, then ito naman yung 12.3 inch ng infotainment system. Apple Car and Android Auto ready na siya. Yan, that's perhaps move on to the crucial features katulad ng four-wheel drive modes. Yan, yung four-wheel drive modes. Siyempre, wala naman na tayong snow dito sa Pilipinas, but yun, if sabihin natin kung i-ship nyo to sa ibang bansa, ayan, hindi useful siya. Then we have cup holders right over here, two cup holders, are really, really massive. Tapos, ito naman yung para sa infotainment system. And alam ko ay touchscreen to. Yes, you have two dual controls tayo dito. Infotainment system, you can tap in this one. And syempre, ayan, dito yung isa pang control. Yan. Hubarin lang natin to. Ito yung natin, transmission natin. 7-speed automatic transmission. Not yet with the CVT. So, that's that. Tapos, additional storage compartment. Yan. Woohoo! Nice. And rear AC, obviously that's the switch on that one. Tapos syempre yung ano natin, yung steering wheel has its own black piano trim na wood trim pala, sorry. Nabubulol ako. Ayan, air conditioning vents are completely massive dito sa mga side doors. Dito sa sides pala. And yan, ito ay nakasagad na pala siya. Okay, and yun, just to give you an ideal aspect nga pala, foot brake pala to, wala tong handbrake ah. Ayan, nakita niyo push and on and off, yan yan. Tapos yung preno, tapos yung throttle pedal, right over there. Yan. Okay, yan yung ano natin. The steering, gigantic steering wheel. It has 1, 2, 3, 4, 4 spoke steering wheel. Tapos dito naman sa kaliwa is yung audio controls and yung intelligent cruise control natin onto the right. Yun. And then, look at this. Yung mga grab handles natin dito. Yan, very massive, very manly na ano siya, hawakan. Tapos yung mga power windows natin, ay, sorry. Tapos yung power windows po natin dito, so all four windows are fully automatic. Yan. There you go. There you go. Nice. Tapos, ayan. You know what? Let's go check out the engine displacement on this one.
And look at that. Yan yung 5.7 liter V8. 400 brake horsepower. Tapos ito nga pala yung torque figures na to. And what I really, really love is takpan lahat ng <laughs> halos lahat ng sensors. Meron pa ako nakikita dito, syempre, kasi lagi ko pinapayo ko each and every single video na ginawa ko is kapag kasabihin natin, magpapa-engine detail ka, ayun. Ito pala yung mga sensors na nakita ko. Tsaka may mga meron pa doon, pero wow, it's really lovely engineered na design from Nissan, from the Nissan Patrol itself. Tapos look, oh, dalawa pala yung ano, yung radiator caps. Yan. Very neat, unique. Tapos, ay, ito ay most likely a 2SM battery. Tapos yung mga fuse box cover. Yan. Right over there. Yan. There's no replacement for displacement. So, ayan. Yun lang naman. And I love about this one, syempre, is the hydraulic struts. Ayan. Kailangan na kailangan yan. As expected naman kasi, ano, sobrang bigat kasi ng hood. So, pwede ko na sa inyo ipakita kung paano sinasara to. Yan. So, yung wheels and tires, yan, wheels and tires, yan, ito yung mga ano natin, goma natin, Bridgestone nga pala yung goma natin, nakabalot. Tapos naka, ano siya, basahin nga natin, 275 by 60 R20. Yan. Tapos, naka 6 lug nut spec nga siya. Then, syempre, ito yung mga suspensions natin, yan. Medyo kung makikita nyo, onto the front. Tapos, dito naman sa likod, as expected, rear disc brake, 6 lug nut spec. Ganun din yung tire brand natin. And ito nga pala yung suspension right over there. Yan. Nice. Okay, right before we check out the interior, ito nga pala yung likod nito. You know, this is the sign for the rear one. There you go. LE badge right over there. Yan. Tapos yung patrol word badging natin dito. Yan. Tapos yung Nissan emblem right over there. Not bad. Tapos kung may hihilahin kayo yung speedboat, yan, most likely sinasaksak dito yung hitch ball and for hauling nga pala. Tapos syempre, pwede ba natin i-demo yung rear tailgate yan. Nasakay na naman yung susi, inaagaw ko na naman. <laughs> Hold yung key para ma-demo natin. Okay, nasira ko ata. Okay, never mind yan. So probably medyo bawas siguro yung battery nito. But yan, ito nga pala yung rear seats natin. Ha? Ah, nakapatay? Ah, ganun pa talaga yan. So, since nakapatay at ay, yung makina? Ah, okay. Right. So, kapag I think, kapag i-adjust siya, or, ano ba ito? Powered ba to? Or, Tama ba? Yan, sige nga ma'am. Si Ma'am Erica nga pala, ayan yung demonstrator natin. Since si Ma'am Rhea yung original na ahente ko dito. Yan. Yan na. So manual siya, and what's good about it kung manual yon, hindi siya magkakaroon ng issue tulad ng isang brand na hindi ko siya sasabihin. Kapag pinapower-power mo pa yan, at ito nasira tong tailgate na to, hindi mo maiaangat yung seats. Ford Everest nga pala yan. And then, ito yung seat belts for the middle passenger dyan sa third row seat. Kasi ito ay isang 8-seater configuration. Yan. For the whole family, pwedeng-pwede sila dito. Yan. Kung sumisasarada na natin, yan. Press this one. And may maririnig yung beeps right over there. Ma'am, buksan, okay lang mabuksan ko yung mga headlights. Tapos later na lang. So, ito pa na yung second row seats. And syempre, testingin ko na lang din to. Ito yung grab handle. Just be advisable. Ingat na lang dito sa ulo. Mamaya nagmamadali kayo. Yan. So, all the lights hindi siya gumagana since I was informed na kapag hindi gumagana yung makina, dito na gana. But ito, yan. Yan yung mga air conditioning natin sa baba. Yan. My apologies. Yan. And then, yan. Sobrang luwag ng second row seats. Even a 6-footer dito, kasyang-kasyang-kasya siya dito. Yung headroom ko dito, yan, no? Very, very spectacular. Siyempre, hello. So, yan. Ito na yung yung pinaka entertaining part is de-demo ko sa inyo yung third row seats kung kasya ba ako. Okay, whoops. I'm sorry. Alright. So, this is purely manual. Ayun, it auto-tumbles. Nice. Gusto ko ulitin nyo. Okay, ulitin natin. Para curious ka eh. Yeah. Then I'll do it again. O, diba? Ang bilis. And then push this one. Yan. It goes up. So, I'll climb in. Wee! Ah, yes. Remember, ito ay isang three-seater configuration dito sa likod. Ah. Oh. Okay, I can see. Right. So, as I initially do this review for the yan. Huh. Okay, angat natin tong second row. Okay, ayan, yon, nice. About this one. Yan, daming adjustments akong ginagawa dito. Yeah.
Yan. Nice. Ayan, okay. Komportable naman pala ako dito. But let's adjust this one completely. Yan. You know what's really unique for this Nissan Patrol? Ang luwag rin dito sa likod. Yan, oh. Yan. Sobrang luwag ng mga cargo space dun sa likod. And yung pagkaupo ko dito sa position na to, ang ano, hindi siya masikip. Yan. As you can see me, may mga ano pa ako, headroom space. And yung legs ko dito, alam ko hindi nyo na nakikita. Yung legs ko dito, hindi siya sobrang ano, nakataas. Yung knees ko, hindi siya sobrang nakataas. So, ayun. That's really nice. Okay. And, yan. Tumbles back again. Para may gain access na tayo para makalabas. Woohoo! Okay. Right. Oh. Yan. So, let's tumble it back. And then, yan. Yeah. Just have some pure muscle para may angat yan naman ng onte. Alam ko na i-adjust pa to eh. Yun. Nice. Oh. Okay. That's nice. And yan lit. Woohoo. Okay. So, perhaps, I think, yun lang naman na kailangan natin, ano, tignan at silipin dito sa Nissan Patrol. Yan. Siyempre, gusto ko lang sana magpasalamat sa Nissan Balintawak at kay Mama Erica na nag-assist sa atin dito sa ano, sa Nissan Patrol. Yan. Thank you very, very much for watching. Like, comment, share, and subscribe, guys. And I'll see you on to the next one. Peace and goodbye.